Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng lokal na pamahalaan sa bansa na itigil ang pangongolekta ng tinatawag na pass-through fees sa mga national roads sa lahat ng mga sasakyang nagbibiyahe ng mga kalakal. Ang kautusan ay nakasaad sa inilabas na Executive Order No. 41 ng Malacanang na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Layo ng hakbang na ito na masiguro ang maayos na galaw o pagbiyahe ng mga produkto sa lahat ng rehiyon. Kabilang sa ipinatitigil ni Pangulong Marcos na sinisingil ng LGUs ay ang sticker fees, discharging fees, delivery fees, market fees, toll fees, entry fees at mayor's permit fees. Binigyang diin sa EO na bawal mangolekta ang mga LGU ng toll fees at iba pang bayarin sa mga sasakyang nagdadala ng iba't ibang produkto habang dumadaan sa national roads o mga kalsada na hindi naman ipinagawa at pinondohan ng mga lokal na pamahalaan. Naniniwala ang Malacanang na ang paniningil ng kahalintulad ng mga bayarin ay mas nagpapataas ng presyo ng mga kalakal na ibinibenta sa mga palengke. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.